So yun, mga ka-MDF, clearing muna kami dito sa, ano to? San Juan, San Vicente pala to. Sampaga, Apalit, Pampanga. Yun. Kasama namin ang mga DGMI group. So yun, inaalis namin yung mga burak at saka yung mga nakaparada na mga nakaparking dito dahil masikip ang daan. So yan. Yan si Bro Gilmar Lopez. Oh, ha? So andun yung mga tropa, reinforcer, tsaka mga DGMI. So yun, linis muna kami dito ng ano, at kasama namin si Sis sa DGMI.
DGMI Pang Delta.
Okay.
Dito po kami sa Clean Up Drive.
Ano, Sampaga to rito, di ba? Sampaga.
Oo, Northville. Northville 10. Pampanga.
Ah, Sampaga.
Apalit.
So yun, yun. Binabawasan lang kasi ang mga burak dahil grabe putik. Eh, delikado sa denggue.
Tayo. Up.
Baka pwede pang ihabol, pare. Nandiyan si Ate Lai. At saka yung asawa niya, ano?
So yan, nabawasan ng tubig. Malakas ang higop niya. So yan, lakas ang higop niya, nabawasan na yung talagang tubig niya. Kaya yan, matutuyo na tong daan na ito. Dahil ilang araw na itong nakababad, grabeng burak.
Linis kayo! Dito lang daw eh. Hindi kasali yan.
So yun, grabe yung bara dito. Yan o, tinan mo yung trabaho namin. Ayan. Clearing, clearing. Grabe yung bara dito oh. Hindi na makalabas yung tubig talaga. Yan.
Ano ba? Saan ba? Pinadal sa ako o ano?
Gandoon to, doon sa looban.
Yun. Wala pare, ay ikaw pala meron eh.
Oh, yan pala. Pala yung pandigma natin.
Kaso problema sa ako.
Mga pala.
May ko ka ba na? Extra sa ako ka?
Grabe talaga sura, no? Ah, para maano, mabawasan mo na yung tubig.
Oo.
Kasi hindi rin maganda pag diretso na sa sako. Mapupuno rin sa tubig. So yan, mamaya yan, malakas na ng higop. Higupin na yan doon, papunta ron sa dulo na yun. Yan, napakaraming basura talaga. Yan, para mabawasan talaga. Yan, nakatakbo na siya doon. Para mabawasan na yung tubig hanggang doon. Yan. Ano bro, dinudukot mo? May isda yata dyan bro. Ah, wala? Ah, okay. So, kita mo, ang lakas ng bugaw. Ba? Dami nga talaga nakabara. Diyan. Eh, kain na kami. Sardinas yung ano ko. Kain po.